So yun po, no, stop over for today. For today's video, welcome back mga Pengyu, mga Tits. Dito kami sa ano, Yehliu Tour, no? Kasama namin si Kuya. Nakalimutan ko na yung pangalan pero mamaya tatanong natin ang pangalan niya. And right now nasisira ko at ihi mo na. Parang kilala ko to na naman to. Tanggalin mo yung kwintas. Ayun, sabi ko na nga ba.
Boss!
Anong ginagawa mo rito? Akala ko ikaw yung driver.
Tour guide.
<laughs> Tour guide pala namin.
Tour guide.
Dito ka na naman. Interviewin ko sana yung pangalan niya. Hindi ko nakuha. Nakuha mo pangalan?
Mark.
Ha?
Mark.
Bart?
Mark.
Mark? Ah, si Mark. Tahimik lang, no?
1, 2, 3, 4. Hey, hey, hey. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening?
Yes, oh. Bago na bago yung ATV. <laughs> ATV. Eh, may ano sila, oh. Yung four-wheel drive. Baon pa yung egg. Kailangan yan, mukhang malalaglag. O, tara na. <laughs> So yung po no, guys, first stop, Yehliu Geopark. So 120 ang bayad sa ticket. Si Gia libre. 60 kalahati, no, sa mga kids. Filipino horror movie. So yung po, no, just a word of advice, pag pupunta kayo dito sa Geopark, no, magdala kayo ng payong, magdala kayo ng tubig, magdala kayo ng konting merinda, hindi, magdala kayo ng pamalit na damit, no, saka magsando kayo, mas maigi, and then magpahid kayo ng SPF sun protection para hindi masaktan yung skins nyo, no.
Nasaan yung CR?
Sayang yung lakas papaya. Ayun, kaya tingnan yung nangyari dito.
Oo!
Tingnan nyo. Uy, parang sabi na nga ba.
Bossing!
<laughs> Ikaw na naman.
Tutur kayo daw dito.
Tutour guide kayo ngayon dito. Sideline mo.
Sideline. Pag ganito, kailangan natin magtrabaho.
Ano ba trabaho mo?
Manggoyo.
<laughs> Mambudol.
Mambudol.
Budolero ka eh.
Putang ina, tagalin mo airnet mo! Sa WC.
Layo doon, oh. Eh, diyan ka na lang, oh, sa ano, bato-bato dyan.
Ay!
Pilipino ka, di ba?
Mag-ano ko.
Yan, oh, doon, may cover doon, oh. Pwede ka doon umihi doon.
Igigay nyo noon.
Huwag ka lang papahuli. So yung guys, no, dito yung ano, infamous na mga rock formations, no, na ating napipicture, no, nakikita sa mga Taiwan travels yan. Normal lang naman siya, parang ano nga daw, mga mushroom.
Asian Devil Cape.
Okay. So ngayon, ang challenge is hanggang saan sama ka? Challenge tayo.
Ano?
Pupunta tayo sa pinakamalayo kung saan tayo kailan sisitahin.
Sisi tayo. Sige.
Oo, sige. So titingnan natin.
Di kasi sila maintindihan eh.
May bantay, no?
Kailangan sa...
May sama ka. Oh, let's go, Gia. So yun, sama si Gia. So challenge is kung gaano kalayo, no, bago tayo sitahin ng bantay.
Ayan, mission failed agad.
May bantay. May bantay dyan. So yun, maganda naman yung ano, no, para ka na sa moon. No, to the moon.
Disyerto.
Mga crater.
Ay, oo. Nasa moon nga.
Ayan. So ayun, may nakasulat dun. Dang ano? Basahin natin yung nakasulat.
Oh, kunin mo si ano, Jasper.
Oh.
Gia. Ito may daan dito.
Ano ba?
Sa matatari kayo. Ay, may nakasulat.
Ano yan?
Dangerous.
Do not cross.
So ito yung dangerous line, no?
Ah, hanggang dyan.
Bawal tumawid dito. Ayan, so may bantay dito. Titingnan natin kung ano, kung sisitahin tayo. So yun. Kung gaano kalayo ang pwede natin puntahan.
May linya.
May linya, hindi natin pwede lagpasan yan.
Ay, nalagpasan ko.
Nalagpasan mo?
Ah, oo.
Pwede ba? Hindi pwede lagpasan niya, may linya. <clears throat> So dahil pasaway na Pilipino kami, dito kami pupunta. Tingnan natin kung tatawagin tayo. Ayun yun, tinawag na kami. Okay, hanggang dito lang tayo. Mission pass na. Ay, sorry ma'am. Okay. So yun po, no. <laughs> Sinita na kami. Hawak ka, Gia, hawak.
Oo.
Hanggang doon lang pala ang ano, kakayanin natin. So okay na, mission success. I-videoan kita, ano, Gia, yung kunyari nahabol ka.
Sa dami ng pinapollow natin ngayon, make sure lang na yung pinapollow mo, pwede kang ma-inspire, pwede kang matuto. Dalawa yung pinapollow mo, pwede kang ma-entertain, tapos pwede naman ma-entertain ka at the same time natututo, na-inspire ka. Kung mag-spend ka rin ng time, make sure na ma-inspire ka, pwede mong gayahin, pwede mong kopyahin. Maghanap ka ng model mo. Kung ano yung buhay na gusto mo, maghanap ka ng model para inaaral mo, kumbaga para may impluwensyahan ka. Anything na ginagawa niya na pwede ka ma-inspire, dapat alam mo din sa sarili mo kung ano talaga yung pinakagusto mo sa buhay. Kasi maraming tao na nag-e-exist na hindi na alam kung nag-e-exist ba sila. Basta follow lang sila kung ano yung uso, kung ano yung ganito, kung ano yung ganito. Wala silang sariling gusto.
Guys, make sure to subscribe para matupad yung mga travel nyo sa Taiwan. Video. Ano masasabi mo?
Ay, kala ko naman picture.
Akala ko rin eh. Gia, ano.
Nagme-melt na ako.
Nagme-melt na. <laughs> Yun. So yung guys, no, as you can see, no, napakaraming turista dito. Desert.
We're in the desert. Diyan ka lang anak, kaya itirada.
So yun po, no. Andun sila sa taas. Mukhang magpapasaway ulit.
Bawal yun sa red. Bawal ka pa sa red.
Meron dito, lumagpas.
Tapos na kami. Nagawa na namin yung challenge. Ayun yun. Foul, foul. <laughs> Si ate. <laughs> Huli ka. Kala nyo ah.
Boom! So yun po, no? <laughs> Dahil sa sobrang init, hindi tayo pupunta doon at diretso tayo sa next destination natin. Let me have a taste.
Very cool, masala.
Seaweeds. Only one. Okay.
Shiwi.
Guava. Ah, okay. 好吃。好吃。Alin dyan? Turo mo.
Ayun.
Ito, tikman ko. Ito, sesame. Taste natin. Tignan natin kung may mga nuts. So yun guys, no, sa pre-taste pa lang busog ka na. Di ba? Zoom natin.
Yung dalawa nakapula tsaka nakapula.
Ayan, ayan, ayan.
Na-imagine ko parang gusto nila
Tao yan?
Tao yan. Ayan, tatlo nga sila.
Tao, apat na.
Apat na, apat na.
Paano sila nakapanik dyan?
Bawal daw dyan eh.
Parang dalawa lang yung nakikita ko.
Bawal pero may tao.
Apat, apat sila.
Ayan, apat oh. Bawal pero bakit may tao?
Mga mountain climber?
Baka.
Nagalaw ba?
Nag-uusap pa nga eh.
Nag-uusap sila. Ito yung Keelung Mountain.
Ito yung Yin Yang.
13th floor ruins. Ginagawa nila. Uy, nagsusubuan. Uy. Uy, nagkikiss pa. Oh, di wow.
Eh di wow.
Di meow, oh, di ba?
Kala nyo ha, di namin kayo kita ha. O baka malaglag ha. Baka malaglag kayo. Hindi nga kita. Ito. Tingnan mo sila. Oh. Mga bida sa Korean novela.
Prenup!
Nagpe-picture nga, nagpe-picture. Oh, di ba? Marites lang tayo. Naupahan. 500. <laughs> Biglaan. So yun po, nandito kami ngayon sa Golden Waterfalls. And pag taglamig at saka tag-ulan, nagkukulay gold ang rock formations down below. So please subscribe, share, and like.
Yan po yung rock.
Ayan, ito po, ayan.
Ano po?
Siya yung kamukha ng ano, yung buhok niya. <laughs> Golden.
Ikot 1, 2, 3, go!
Okay, ikot tayo. Video lang, video. Ayaw lumapit eh.
Ay, baka yun yung lumapit sa'yo.
Ayun na yun. Mjolnir. Okay. Panalo ah.